Welcome Relardz TV. Supposed to be, mga ka-idol, nakita niyo itong poste ng aking bahay. Itong poste na to ay exclusive para sa 2 stories na bahay. Ngayon, nakita niyo to. Ito ay hindi pa buo na nabuhusan. So may mga bakal na nakikita kayo. Ngayon, nakita nyo, yung mga poste ay dinugtungan ko na gaya nito. Bakit ko ito dinugtungan? Samantalang yung ibang mga gumawa ng bahay, iba yung ginawa nila. Itong mga poste ay saka na nila bubuhusan kapag ka gumawa na sila ng slab. Kung baga, yung slab at saka itong poste ay sabay nilang bubuhusan. Pero sa akin ay nakakaiba yung procedure ko. Kasi wala pang slab ay dinugtungan or binuhusan ko na yung poste ko. Bakit ko ito binuhusan? Samantalang yung slab ay hindi ko pa nagawa. So okay na, kung gusto nyong malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So kinubalik tayo sa tanong, bakit dinugtungan or binuhusan ko yung poste ng aking bahay? Samantala yung ibang mga constructor ay saka na nila bubuhusan itong mga poste kapag ka sila ay gumawa na ng slab. Kumbaga, yung dugtong ng poste, isasabay nila sa pagbubuhos ng mga slab. Pero sa akin ay nakakaiba yung diskarte ko. Bakit ko ito binuhusan yung mga poste ng aking bahay kahit ito ay wala pang slab? So ganito kasi mga ka-idol, yung poste ng aking bahay is 10 poste. Ngayon, kapag ka ito ay isasabay ko sa pagbubuhos ko ng slab, so 10 poste and then 10 poste din yung gagawan ko ng mga porma. So kapag ka 10 poste yung gagawan mo ng porma is napakalaking gasto ng plywood at saka yung kahoy. Bukod sa malaking gasto, napakahasil gumawa ng porma kapag ka may mga slab na na nakalagay dito sa itaas. Napakahasil and then napakatagal na gawin yung porma sapagkat marami nang nakabarrier na mga kahoy, kaya napakahasil gumawa ng porma kapag ka isasabay mo sa slab. Kaya ganito yung diskarte ko, binuhusan ko yung poste saka na yung mga slab o mga porma para sa slab. Bukod sa nakakasave ako sa mga pormang ginawa ko sapagkat itong 10 poste ko ay isang porma lang yung ginagamit ko. So nakakatipid ako ng malaki. So ganito lang yung diskarteng nakikita ko sa paggawa ng aking bahay na walang hassle, napakadaling gawin, nakakasave tayo ng mga materyales gaya ng mga porma, and then kahit mag-isa lang tayo ay pwede nating gawin kapag ka ganito yung diskarte o procedure na gagawin natin.